What's up, guys? So try natin mag-explore dito mga karilgos, no, kung meron bang magpapakita sa atin. So ayan guys, tara mag-explore tayo kasi 2:00 na ng ating gabi ngayon. So napakaliwanag ng buwan. So let's go. Parang may tinig. May tinig ng aswang doon, no? Ayun guys, oh. Ayun. Pasensya na po sa flashlight ko. Oh. Yan yung bahay, oh. Papasukin natin mamaya. So mahina yung flashlight natin. Ito yung damit ng caretaker dito. Pag umaga nandito sila. Pag gabi wala sila dito kasi natatakot din sila dito guys sa abandonadong bahay. Parang may aswang talaga. Oh! Uy! Ano yan? Guys, may nagbato sa atin. Parang may aswang talaga guys. Parang may aswang dito. Go lang tayo, no? Kahit mahina yung flashlight natin. Yan yung bahay, oh. Yan yung bahay guys. Parang may aswang talaga guys. May kikik. Oh! Yan, kung narinig nyo guys. So ang oras ngayon, 2:00 na ng hating gabi. Wah! Ayun guys, umikikik talaga guys. Ito yung ano nila, oh. Tubig nila, oh. Tubig nila, oh. Sino ka? Aswang yun, oh. Aswang yun guys. Aswang.
God. May aswang. Ewan ko kung aswang yun. Tutok natin. Oh! Huwag tayong magpaano. Itutok lang natin yung kamera. Dito. Dito. Hindi ako natatakot sa'yo. Magpakita ka. Hindi ako natatakot sa'yo. Magpakita ka sa akin. Yan o. Sino ka? Kikita kita. Oh, oh, oh. Sino ka? Sige. Sige, magpakita ka na makita mo kung sinong katapat mo. Dito guys, oh, nakita ko. May ano dito. Parang sigbin. Ano ba yun? Focus ang ating kamera natin guys. Hindi tayo matakot. Baka nandito. Oh! Yan oh. Hindi lang pala White Lady nakatira dito. Ha! Baka nandito yun. Ano kaya yun? Aswang? Aswang ka ba? Ha? Galit ako sa aswang. Sige. Kita ka. Hindi ako natatakot sa'yo. Huh! Guys, pasukin natin yung bahay. May aswang pala dito. God. May aswang pala dito. Guys, pasukin natin. Yun yung bahay oh. Grabe yun, grabe yun. Grabe naman to. Guys, 2:00 na lang hating gabi ngayon. Tara guys. Oh! Oh! Ano yan? Oh! Oh! Yan. Parang may gumalaw. Oops! Palakasin natin yung ilaw guys. Oh! Palakasin natin yung ilaw. Gulat ako dito.
Hala. Hala. Sabi yung ano dito guys. Ang intense. Ayan guys, oh. Mahina yung flashlight natin kasi yung isang flashlight ko, chinarge ko guys. May tinig talaga ng aswang dito. Oh! Oh! Ayan guys, oh! Kita naman sa kamera no, yung dahon. Bakit napunta yung dahon dito? Ayan guys, oh. Yung dahon. May bumato ng dahon. Liwanag ng buwan ngayon guys. Lumalabas ang mga ano ngayon. Ito yung punto do. Oops! Ang hina ng flashlight. Tuloy na tayo. Iwan ko kung ano na nakuha natin dun. Kaswang yun. Yan guys, oh. Oh! Gulat ako dun. Ah! Huh! Yan guys, nagwala na yung ano, white lady dito. My God. Jesus. Jesus. Oh! Pasensya na po kung nadisturbo ko kayo dito. Nagba-vlog lang ako dito. Pasensya na. Yan yung bahay oh. Oops. Parang may naglalakad sa taas guys. Parang may naglalakad sa taas. Sabi, natataka ko guys. Ano yung nahagip natin dun?
Hello? May kasama po ba ako dito? Hello? Pwede ba kayo maghagis ng bagay? Magparamdam? Kumalabog yung sa taas guys. Nagalit yata. Tayo natin mag-explore dito. Ang creepy dito guys kasi ang oras ngayon 2:00 na ng ating gabi. Kinabahan ako guys. Oh. Libutin natin. Oh. Hello? Tao ba dito? May elemento ba dito? Wow! May bumato dun. Inhale, exhale lang tayo. Inhale, exhale. Oh. Oh. Parang may lalakad sa taas. Parang may lalakad sa taas. Yan pa. Pakinggan niya ng bote guys. Ayan o. May lalakad sa taas. Yan, may nalalakad sa taas guys. May nalalakad. Pakinggan niya ng buti. Ayan o. May naglalakad talaga. May nakatira dito guys. Elemento. Guys, pasukin natin. Kaya kita lugar na to. Yan yung bahay. Nag-blur yung kamera ko. Parang may nalalakad guys. Kinabahan ako.
Hoping na magpakita yung white lady dito. Kasi doon, no, doon dumaan. Kinabahan ako guys kasi may nakita ako doon, no. Parang bata o isang hayop na nakatayo. Oh. Parang may tao sa loob. Hallelujah, Lord Jesus. Samahan niyo po ako. Hallelujah. Jesus. Jesus. Mahina yung flashlight natin guys. Palakihin natin yung flashlight. Yan. Jesus. Oh! May naglalakad yan. May naglalakad sa taas. May naglalakad. Tumulo dito. Pakinggan niyo na mabuti na may naglalakad. Pwede ba akong pumasok sa bahay ninyo? Mag-vlog lang ako dito. Pasensya na po kung ginambala ko po kayo. Ang baho guys. Amoy patay. Amoy patay. Ang baho. Oh! Ang baho, ang baho talaga. Ang baho. Ayan guys, oh. May aswang. Tinig ng aswang. Ang baho guys, ang baho. Ang baho dito. Guys, oh. Grabe itong lugar na to. Tumitindig yung balahibo ko. Yan, ito yung baba. Yan o. Oh, yun o, may paniki. Tumakbo. Mali na yung sabi ko guys. Lumipad. Grabe yung paniki. Grabe. Hating gabi na ngayon guys.
Baka may ano, baka may bumulaga sa atin dito, no? Dahan-dahan tayo. Ito, ang bigat ng pakiramdam dito. Oops, pero may nakita ako. May naglalakad, may naglalakad dito, guys. May kasama po ba ako dito? Hello? Oh! Hello? Eh, pakinggan niyo na mabuti. Doon area, may naglalakad. Naglalakad doon. Naglalakad, guys. Grabe. Gabing-gabi na ngayon pero bakit pinagpawisan ako? Kasama ko kayo, guys, kasama ko kayo. Dito may naglalakad dito. Dito na area may naglalakad. Oh! Hello? Oh! May kikik, guys. May kikik. Paki-comment, guys, kung meron kayo nakita sa lugar na to. Ayan yung Buddha, oh. Ang gamit nila.
Pakiramdam dito.
Ayan, guys, oh. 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 Nilakad. Hello? Kasama ba ako dito? Oh. Yan, oh. Pero may tao talaga, guys. Hello? Oh.
Tao talaga dito. Ito. Yan guys. Kinabahan ako dito guys. Kasi gabi-gabi na ngayon. Hating gabi. May nakita ako dun. Ang hina ng boses ko. Kasi dun oh. Nakita ko dun parang bata. Hindi ko alam kung ano yun. Or aswang kasi ang lakas ng ano dun. Tinig ng aswang. So, bad timing tayo ngayon. Hindi nagpakita yung white lady. Pero, meron tayong nakita doon, no? Parang bata. Kinabahan ako guys. So yan guys, hanggang dito na lang yung video natin. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe my channel REALGHOSTV. Huwag niyo pong kalimutan na mag-pray at bumalik sa ating Diyos. Yun lang. Pray before matulog. God bless. Yun lang guys. Ingat.